Morning sa lahat. Ito, kung maglilinya po kayo ng kuryente, kung magkakulay yung papasok ninyo dito sa butas, para hindi kayo maligaw sa paglilinya ng kuryente, lalagyan niyo po kagad ng tape yung isang wire bago niyo isuot. Para alam niyo kagad kung ano yung ground or live. Ito ang nilagyan kong tape nito. Ito po yung live. Siyang ikakabit natin dito, mga boss. Kasi pagka hindi natin nilagyan ng tanda yung susuot natin, maliligaw po. Kaya obligado talagang pag maglilinya tayo sa mga gusto matuto, pag pinasok niyo po yung wire, lalagyan niyo na po kagad ang tanda kung magkakulay po yung wire natin. Pero kung di naman magkakulay, okay lang na hindi niyo nalagyan ng tape. Kasi madaling tandaan yun, di ba? Magkakulay naman. Magkaiba ang kulay. Ito kasi yung linyang ginawa ko, ang naipasok kong wire, isang kulay lang. Kaya pinaglalagyan ko ng tape. Ganun, boss. Yan. Ang kinuha ko rito, dalawang outlet, isang switch. Yan. Switch, outlet. Ito po yung linya ng switch. Kahit dalawang kulay po yan. Para hindi tayo maligaw. Pagka baterya lang kasi, boss, ang mga gamit yung pang-tester lang, kahit hawakan nyo yung wire, hindi kayo makukuryente. Diba? Kasi ala pa nakatats yung neko dyan eh. Tinge. Ikinonek ko doon sa, sa labas, sa main. Tapos yung kabyak naman, tetest natin dito sa may breaker. Kung walang shorted, mga boss. Tingnan nyo. Ayan na, boss, oh. O-off ko ha. Naka-off yan, mga bossing. Ayan oh. Yung pinaka nanggaling sa labas, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan oh, kumikislap. Nakita nyo? Ayan oh. Kumikislap siya. Pero si mga walang kwan siya, oh. Dahil naka-off eh. Diba? Hindi gumagana siya. Ngayon, i-on natin.
Oo naman natin lahat yan. Ngayon, tetest natin kung shorted yung trabaho natin. Ere isang linya sa labas. Ayan boss, oh. Ayan oh. Tingnan nyo maigi. Ayan oh. Hindi siya kumikislap. Sumunod. Yun. Ayan, connect siya. Yung ibabaw, wala. Okay. Ilalim, yun. Nakakonect siya. Ibabaw again, wala. Ayan. Ilalim meron. Yung kabyak naman, boss. Mga boss. Tingnan nyo maigi, ah. Kikislap siya. Oh, wala yung ibabaw. Ibig sabihin, yung ibabaw kasi niya yan, boss. Ground yan eh. Ayan, ayan. Nakita niyo, boss? Kumislap. Yan yung live. Yan yung ikinonect natin. Ito yung kinonect natin sa baterya. Kumikislap na yan. Yung kabyak na linya, walang gumagana, boss. Oh, kasi hindi nakatouch. Ibig sabihin, walang shorted sa trabaho natin. Ayan, oh. Puro kabyak lang may gumagana, oh. Yung taas, wala. Lahat lang ng ilalim. Ibig sabihin, ayos yung pagkakalinya natin. I-off ulit natin, mga boss. Kasi ang hahanapin ko naman yung ground niya eh. Kasi ito yung ground niya eh. Kailangan ko makuha eh. Kasi nag-series ako rito eh. Nga kailangan sa labas, yung linyang dilaw nito, mahanap ko yung pinaka-ground papunta sa labas. Para pagka kinabitan ng neko, tuturo na natin kung alin yung ground tsaka live. Di ba mga bossing? Yan.